Alright, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Batang Maynila to, it's okay. So bago natin pag-usapan itong nasa ating screen, ayan po yung ano, ah, mga miyembro ng ah, dating sexbomb girls. Ah, sila po ay ang ah, loyal at legit na Dabarkads na sexbomb girls. Kaya itong mga to ay grabe po ang kanilang ah, loyalty at ah, lubos ang kanilang pasasalamat. Sila ay nagpahayag ng kanilang utang na loob dito sa T V J. Alam nila sa sarili nila na kaya sila sumikat, kaya sila nakilala ay dahil sa T V J. Nag-guest itong uh, apat na sexbomb girls dyan sa E A T, Bulaga, dyan sa Original Night Bulaga. At talaga naman pinasabog nila ang stage. Ang ganda raw ng ano, ng opening uh, number ng uh, apat na ito, kasabay ng iba pang mga dancers, talaga na mga tuwan-tuwa itong mga legit Dabarkads. At ito nga si Jopay, uh, ito, uh, isa talagang legit na Dabarkads, eh hindi nakalimutang uh, balikan yung uh, nangyari dati at siya ay nagpost sa kanyang Instagram account. Kasi kung matatandaan natin, merong isang, uh, ito ipopost ko yung picture. So ito, mga kababayan, binalikan to ni Jopay. Jopay Pagua. Dati, Jopay Pagua, noong mga panahon na yan, uh, jowa-jowa pa lang niya yung kanyang naging asawa. Eh, kaya ano, uh, ano palang pangalan niya yan, Jo, Jopay Pagua. Kasi ngayon, ano na eh, Jopay Pagua Zamora. So ano mga panahon na yan, yan yung uh, binalikan niya. Ito yung ano, sabi niya, basahin ko na yung kanyang post sa Instagram. Sabi niya, ito yung mga panahon na walang kwenta mga sagot ko sa tanong ni Ninong Joey. And by the way mga kababayan, kaya walang kwenta yung mga tanong dito. <laughs> Kasi dito sa, sa litrato na to, sabi ni Joey, eh, magtanong daw siya, siguro na to midwife. Magtanong daw si Jopay tungkol sa panganganak. Tas ang tanong niya, eh, uh, masakit ba daw, ma- ano, masakit ba daw magbuntis? <laughs> Isa, ano kinalaman nun sa panganganak? Tapos, so basta marami siyang mga tanong dyan na walang kwenta. Kaya ayan, nabanggit niya na ito yung panahon na walang kwenta yung mga ano, mga ginawa niya dyan, lalong-lalo na yung sagot sa mga tanong ni Joey De Leon. Pero dahil sa T V J talaga namang nakilala ko ng gusto. Umingay ang pangalan na Jopay. Nagkaroon ng kantang Jopay uh, by Mayonnaise. Ayan, nagtrending po yan mga kababayan. Talaga namang uh, itong Mayonnaise eh, humataw sa kanilang mga concert. Kapag kinanta na yung Jopay, naku po, nagkakagulo na yung mga audience. At may, ano eh, alam ko meron pang isang banda na kinakanta rin yung Jopay. Uh, syempre credit to Mayonnaise naman kasi magtotropa naman niya mga yan eh. So sumikat itong kantang Jopay.
Marami nagsasabi mas sikat itong si Jopay at mas magaling. So nagkaroon ng Jopay, yung kantang uh, Jopay by Mayonnaise, Daisy siete, Monday to Friday. Tapos meron pat kaliwang kanan na guesting sa G M A at mga raket sa labas. At nakapunta pa kami sa ibang bansa para mag-perform at nakapag-guest sa ibang channel. Nagkaroon ng mga commercials. Ibang klase talaga magpasikat ang T V J. Talagang rerespetuhin ka ng mga tao at mamahalin. At syempre, salamat Ate Joy Cancio. At kinuha mo ako para maging sexbomb girl at naging house dancer ng Eat Bulaga. From being a dancer, ginawa mo akong singer. Kahit na medyo matigas ulo ko noon kasi ayaw ko maging singer, pero pinush mo pa din kasi sabi mo need ng maganda. <laughs> Ha ha ha, nabudol mo ako dun ah. Lahat pala kami magaganda. <laughs> Tapos ginawa mo pa akong artista. Grateful ako sa ginawa mo sa buhay ko, Ate Joy. Maraming maraming salamat po. Sa Eat Bulaga na naging tahanan at pangalawang pamilya ko ng almost twenty years. Grabe, no? Tagal. Pero mo twenty years pala sila. Ibig sabihin, twenty years yung ano, yung uh, sinayang. Kumbaga, twenty years na nagsama-sama sila. O talagang nalungkot, umiyak, nagmukmuk ako nang mabalitaan ko na nawala sa inyo ang pangalan na Eat Bulaga. Akala ko aalis lang kayo sa tape. Yung pala pati trademark na wala din. Masakit sa dibdib sobra, pero mabait si Lord. Kapag naging humble at marunong talaga mag-wait, ibibigay niya ang isang malaking regalo para sa inyo at sa buong Dabarkads. Kung pag-uusapan ng utang na loob, malaki ang utang na loob ko sa T V J, Eat Bulaga, kay Ate Joy at sa mga sumusuporta sa akin. Dahil sa inyo, may Jopay na nakilala ng mga tao hanggang ngayon at sa huling hininga ko sa mundo. Kaya gusto kong i-congratulate ang T V J at ang buong Dabarkads dahil ang pangalan na Eat Bulaga malapit nang umuwi sa tunay niyang tahanan. I love you all and I miss you. Ayan mga kababayan, yan ang ano, utang na loob. Hindi siya nakakalimot ng uh, twenty years uh, samahan. Kaya naman na uh, nanatili siyang loyal dito sa T V J. At bilang closing niya sa kanyang uh, pahayag, oh, ito nagbigay siya ng isang verse sa Bible. Sa Matthew eighteen twenty-one to twenty-two, then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sinned against me? Up to seven times. Jesus said, Jesus answered, I tell you not seven times, but seventy-seven times.
Sino kaya ang uh, gusto niyang uh, patawarin? Kasi nagtanong siya eh, no? Oh, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Oh, seven times lang ba? Hindi, sabi ni Jesus, seventy-seven times. So, ito mga kababayan yung ano, yung uh, reaction na itong uh, mga dating membro ng Sexbomb Girls nung nakita nila si Henyo Master Joey De Leon. Ito nga, kitang-kita naman natin dito sa video na umiiyak pa itong si Jopay. Naglabas kasi ito si ano eh, si Jopay ng ano eh, ng uh, statement sa Instagram. Sabi niya nung uh, nawala nga daw yung uh, T V J dyan sa tape, talaga namang uh, humagulo-gulo siya sa iyak at talagang nalungkot dahil yun nga eh, kumbaga magkakasama sila dyan sa Tape Incorporated eh. Tapos malalaman niya alis na itong T V J dyan sa Tape Incorporated. So nalungkot siya, lalong-lalo na nung nalaman niya na pati pala yung titulong Eat Bulaga ay uh, naiwan doon sa Tape Incorporated. Kumbaga hindi nadala ng T V J yung Eat Bulaga na titulo. Ay yun, mas lalong nalungkot itong si Jopay. Sinabi niya yun sa kanyang Instagram post. Kasi sabi niya, eh, eto ngang T V J, yung talagang uh, malaking parte para sila ay makilala at sumikat dito sa industriya. Sila kasi magkakasama dati pa. At sabi niya twenty years mga kababayan ha, twenty years sila magkakasama. Kaya naman sobrang laki daw ng kanyang utang na loob dito sa T V J, pati na dun sa kanyang manager na si, sabi niya si Kansho. So yan mga kababayan yung ano, nakaka-touch na pagkikita muli. At niloko pa nga ni, ano, eh, ni Henyo Master si Jopay na nawala na raw yung hita. <laughs> Kasi mga kababayan, si ano eh, si Joey De Leon ang ano eh, nag, uh, nagpangalan dito kay Jopay ng ano, pambansang ano eh, pambansang hita eh. Kasi sobrang laki talaga ng hita ni Jopay. Pero nako, isa yan sa pinakamagaling dyan sa Sex Bomb. Kaya mga kababayan, ah, dahil dito, ayun, itong mga netizen ay uh, nagbigay ng komento, sabi nila, yan daw ang ano, ang uh, respeto.
Ah, so yung mga kababayan, yung ano, yung uh, tagpo dyan, at tuwan-tuwa sila eh, kasi yung nabalik yung pangalang Eat Bulaga, inuulit-ulit pa nga nila, di ba kanina. So, diyan mo makikita yung ano, yung talagang uh, pagmamahal na ibinigay ng T V J dito sa mga naging kasamahan nila dati. Kaya hanggang ngayon, kahit matagal ng panahon silang di nagkita, yan, respetado pa rin sila ng mga ito. At uh, nabanggit din ni Jopay dun sa kanyang Instagram post na talagang uh, iba talaga mag-alaga ang T V J. Kaya nako, dito sa ano, sa ginawa nila Jopay at neto mga kasama niyang sexbomb girls dyan sa ano, sa pag-guest nila, ah. Saka ang ginawa nila talagang uh, pinasabog nila yung stage dyan mga kababayan. Ang ganda ng ginawa nilang performance na talaga namang hinangaan ng mga legit Dabarkads. Loyal, ilang taong nawala pero hanggang ngayon talaga nandun pa rin yung kanilang ano, utang na loob dito sa T V J. Pag-usapan natin itong si Rochelle Pangilinan. Si Rochelle Pangilinan ay original member ng Sexbomb Girls. At itong Sexbomb Girls mga kababayan ay sumikat dyan po sa Eat Bulaga. Yan po sila nagsimula kasama po ang Tito Vic and Joey at ang Legit Dabarkads. Kaya naman ako, marami po ang mga netizens ang nagulat nang nakita siya dyan sa Tape Bulaga. So marami, maraming mga reactions. May mga nagsabi, ano, bakit dyan siya nag-guest? Eh, hindi naman siya dyan sumikat. Hindi naman niya ng uh, Eat Bulaga na nagpasikat sa kanya. Diba dapat doon daw siya nag-guest dito sa T V J, dito sa E A T ng T V J. Kasi yun naman talaga ang kasama niya nung sila'y sumisikat bilang isang grupo ng uh, sexbomb dancers. So yun po yung ano, iba't ibang mga reactions. Marami ring uh, nagsalita na walang utang na loob itong si Rochelle Pangilinan. Pero ito mga kababayan na, in fairness with uh, Rochelle Pangilinan, bago siya nagpunta o bago siya mag-guest dyan sa Tape Bulaga, eh siya po ay nag-post sa kanyang Facebook account. Nilabas niya yung kanyang uh, saloobin, yung kanyang damdamin. Kasi alam naman niya eh. Alam niya na mangyayari to. Alam niya maraming magbabash sa kanya, maraming uh, magsasalita laban sa kanya kapag nakita siya, kapag nag-guest siya dyan sa Tape Bulaga o dyan sa generic na Bulaga. Pero bago yan mga kababayan, pag-usapan muna natin, ano ba yung nangyari? Uh, ano ba yung nangyari? Bakit umalis sila sa Eat Bulaga? Kasi meron ako nakitang uh, article na ito raw si Rochelle Pangilinan ay nagsisi ng nilayasan ng sexbomb ang Eat Bulaga.
Ito, babasahin ko lang yung artikulo para at least malaman natin ano ba talaga yung dahilan bakit umalis sila sa Eat Bulaga. Kasi doon sila sumikat eh. Doon sila nakilala at uh, nagkaroon din sila ng uh, parang uh, teleserye ba yun? Wala pang teleserye dati. Basta meron silang programa na ano, na This Daisy Siete. Kaya etong grupong ito eh talaga namang ano, sumikat nung uh, mga panahon na kasama pa nila etong uh, sila Tito Vic and Joey dyan sa original na Eat Bulaga. So ito yung ano mga kababayan, ito yung kwento. Ano ba talaga nangyari? Sinariwa ni Rochelle Pangilinan ang naging pangyayari sa Eat Bulaga na naging dahilan ng pag-alis ng sexbomb girls sa noontime show. Uh, sa isang uh, talk show, kinuwento ni Rochelle na nagkaroon ng iringan noon sa pagitan ng kanyang manager o kanilang manager na si Joy Cancio at dating producer ng Eat Bulaga na si Malu Choa Fagar. Etong si Malu Choa Fagar, naku, malapit ito sa T V J. Malapit ito sa Legit Dabarkads. So nagkaroon ng problema. Nagkaroon ng iringan yung kanilang manager na si Joy Cancio at dito kay Malu Choa Fagar. Nagtitaping ang Sex Bomb doon sa D C seven nang tanungin sila ng direktor kung papasok pa ba sila sa naturang noontime show dahil sa issue ni Cancio at Choa Fagar. Ah, bilang leader ng grupo, ayaw niyang makialam sa issue at nanindigan na papasok sila sa Eat Bulaga. Ako, firma ko roon sa desisyon ko na hindi. Attend tayo. So nag-meeting kami na alam ko somewhere in Timog, sabi ni Rochelle. Nasa studio na sila nang biglang tawagan ng isang member ng kanilang manager dahilan para mag-absent sila sa E B. Tumawag si Lola tapos umiiyak na ano sa tingin ninyo? Siyempre naawa si ano, kami eh, hindi rin kami umattend, sabi ni Rochelle. Ngayon, siyempre bilang respeto kay Ate Joy, bumalik kami ngayon sa studio sa Kamias. So ayun, ending news kami. Nang matanong si Rochelle kung pinagsisihan ba niya ang nangyari, sabi niya na sana'y nanatili silang professional at itinuloy ang trabaho nila sa noontime show. Dapat naging professional pa rin kami. Siguro hindi nagkaroon, hindi sumama loob sa amin ang side ng Eat Bulaga. Yung gano'n ang feeling kasi for sure sumama loob nila sa amin after that incident. So yun mga kababayan yung ano, dahilan kung bakit umalis sila dyan sa ano, sa Eat Bulaga. Nung nandun pa, yung original Eat Bulaga, nung nandun pa si T V J at itong Legit Dabarkads. So kanina nakita siya dyan sa ano, sa generic na Bulaga. Na nag-guest siya dyan bilang isang judge kahit na nandyan si Malu Fagar na naging dahilan ng pag-alis nila dyan sa original na Eat Bulaga.
At ito, babasahin ko yung ano, ah, kanyang uh, sinabi dyan sa kanyang Facebook. Sabi niya, twenty-eight years ago ako nung unang tumuntong sa stage ng Eat Bulaga. trese anyos pa lang ako noon pero naaalala ko pa yun hanggang ngayon. Nang lumipat ang T V J at ang original Eat Bulaga host sa T V five, tulad ninyo, naapektuhan din ako at nasaktan. Sa araw na ito, apak ako ulit sa entablado ng Eat Bulaga. Iba na ang mga karakter sa paligid, pero ang excitement at saya na nararamdaman ko ay tulad pa rin ng dati. Sabik ako laging mag-perform nun sa Eat Bulaga kasama ang T V J at ang Dabarkads. Sabik pa rin ako sumayaw sa bagong Eat Bulaga kasama kayo. Bilang pagtanaw ng respeto sa Eat Bulaga, T V J at Original Dabarkads, pitong buwan ang pinalipas ko bago pa man ako nangahas makapasok man lang sa bagong Eat Bulaga. May takot, may pag-aalinlangan, pero kumapit ako sa paniniwalang dahil gusto ko lang i-share ang talento kong ibinigay nila, ako ay tatanggapin ninyo. Nagpasintabi po ako sa original Eat Bulaga host and management bago ako umabot sa puntong ito. Magpapasalamat na rin ako sa mga kasamahan ko dati at naunawaan ninyo ang pag-guest ko ngayon. Bilang nanay na ako, nais ko ang mga kilos ko ay may pagmamalaki ng anak ko, ng asawa ko at ng mga mahal ko sa buhay. Maraming salamat sa inyong bukas na pag-iisip. Alright, at kung titingnan natin itong mga komento rito, ay uh, marami po naman ang, ano, ang uh, hindi nagalit kay Rochelle Pangilinan. At in fact, ang sabi nila, very professional. O next time naman daw sa original na E A T T V J, ikaw mag-guest. Napakaganda ng puso mo, Idol Rochelle Pangilinan. Nagbigay respeto ka sa mga original at sa mga baguhang. Work is work, basta wala ka naman tinatapakan at tamang prinsipyo. Congratulations and God bless you. Okay lang yan, at least nagpaalam ka naman sa kanila. Work is work no matter what. Good luck and God bless you. Trabaho lang, walang personalan, ika nga, pero mas gusto kitang panoorin sana sa entablado ng E A T T V five. But I salute you na kuha mong magpaalam sa T V J. Keep up the good work. Halos lahat naman dito ay natutuwa kay Rochelle Pangilinan. At ang hilingan ng iba, eh sana eh, mapanood din siya dyan sa E A T ng T V J sa T V five. Alright, so sa atin naman, ako wala naman ako nakikitang problema sa pag-guest ni Rochelle Pangilinan dyan sa generic na Bulaga. Siyempre, bilang nanay, kinakailangan niya magtrabaho, kinakailangan niyang kumita para sa mga anak. Alam niyo kapag uh, anak na ang pinag-usapan, wala na, suko na tayo. Kapag sinabi nila na ginagawa ko to para sa aking mga anak, wala na tayong laban doon.
Ang importante, kung totoo ito, hindi naman natin alam kung totoo o hindi, siya ay nagpasintabi dito sa mga original host ng Eat Bulaga, itong Tito, Vic and Joey at itong mga legit Dabarkads. Siyempre, yung mga legit Dabarkads na nasasaktan, eh yun na lang, intindihin na lang natin. Kasi siyempre, kinakailangan niya magkatrabaho. Alam naman natin na ano eh, na wala siya masyadong shows ngayon. So, yung mag-guest ka, magkano lang naman yan. At kahit papaano makakatulong yan sa kanyang ano, sa kanyang uh, pagsisikap na matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. So para sa akin, walang problema. Ah, at ah, ito, malay nyo, susunod na araw naman, makita natin si Rochelle Pangilinan dyan sa E A T ng T V J, dyan sa T V five.